Huy! What's up? GoFam. Okay, so habang inaantay natin, GoFam, yung uh, mais, palay, ganyan-ganyan. Okay. So actually nagtatanim din ako ng ano, ng gulay. Hindi ko lang masyadong pinapakita kasi ayoko eh. <laughs> Pero sa ngayon papakita ko sa inyo anong ginagawa natin. So meron tayo ditong kamatis, talong, pechay, mustasa, iba-iba GoFam. Pero papakita ko muna sa inyo. Kasi yung kamatis muna kasi yun yung mahal ngayon eh. Oh, <clears throat> actually marami to, kaya lang kinutkot nung aso namin, ayun, namatay. Okay. So papakita ko sa inyo ngayon. So ito yung kamatis namin. Yun oh, 'di ba? Napakaganda, GoFam. So bigyan ko kayo ng tip para paano mas mapabilis magparami ng ganyan. So makita nyo may bunga na oh. Mahal niyan, three hundred pesos per kilo yan, GoFam. Okay. So ang gagawin nyo pag ganito, GoFam, lahat dapat nung dahon pababa nun, nung mula sa bunga, dapat tatanggalin mo yan. Kasi minsan nagkakaroon ng sakit yan. Ayan, oh. Hindi tayo nag-spray dito, GoFam, ha. Kaya organic to mga to. Okay. So, para mapadami, mapabilis yung pagdami nito, GoFam. Meron tayong tinatawag na sucker. Hindi ko alam kung anong Ilocano nun or Tagalog nun. May sucker. Ito, oh. Alam niyo yung lumalabas in between. Ayan, ito, sucker to. Ayan, oh. Isa, papakita ko sa inyo, ha. Ito, pangalawa ulit. Ayan, oh. Sucker. Tinatanggal yan, GoFam. Yan, ito sucker din to. Sucker din yan. Ah, yung nawala kasi ako dito eh, kaya hindi ko na alam kung saan yung main at saka saan yung ano. Pero feeling ko hindi ko na alam. Ito sucker to for sure. Ito, to malaking to. So try natin tanggalin din to. Pero ayan, no, para magtuloy yung mga merong bunga. Ngayon, hindi ko tinatapon to mga sucker, GoFam. Pag pinutol ko yan, kumukuha ko ng jar, ilalagyan ko ng tubig. Uh, maganda yung tubig mo, tubig ulan, para hindi siya, wala siyang chlorine. Tapos binababad ko. Ganito ang mangyayari niyan. Ito nakababad na to for almost one week, GoFam. Tignan nyo, hindi siya nalalanta, oh. Oh, tapos, ayun yung kagandahan. Ayun, oh. Boom! Meron na siyang roots. Ito, itatanim ko na to ngayon. Yan, yan ang kagandahan niyan, GoFam. Okay, papakita ko sa inyo. Ayan, oh, may mga every time na ano, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Tapos papakita ko sa inyo ha, kung ano yung ano. Dito lang sa ano, sa sa harapan lang ng bahay namin. So shout out kay Ate Marisa, tinulungan niya ako. Ayan, oh. Hmm. Siya na nagtanim niyan. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Oh, kaya walang magugutom pag nagtatanim tayo, GoFam. Ito may uh, kalamansi tayo dito. Ayun yung ano natin, oh. Kamatis. Puros kamatis yan. Kamatis. O, di ba? So, ganun yung gagawin natin ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano yung uh, ginagawa ko. Ano lang, mabilisan. Mahirap mag-cut eh pag ano, pag one hand. <laughs> Pag one hand, GoFam. So, make sure malinis yung Scissor na gagamitin nyo. Tapos ika-cut nyo lang. Okay, so parang ito ngayon, ka-cut na natin to kasi gusto natin na mabilis yung paglaki nun. So pansin nyo to, merong sucker to. So ito, ika-cut ko na to. Tatanggalin ko na to. Tatanggalin ko na rin yan. Ito, pruning tawag dito, GoFam. Pinuprune natin para lahat ng sustansya mapunta dun sa sa bunga. Tapos naputol ko yung may bunga, ano, bad trip. <laughs> Oh, di ba? So napakalinis. Ayan, no, nakita nyo may mga may mga insekto, oh. Lalayo natin 'tong mga to. Okay. <clears throat> Para 'yon. So kung mapapansin nyo, meron din dito. Ayan, meron akong mga talong. Ayan, di ba? Meron akong uh, pechay. Meron din tayong mustasa, GoFam. Tingnan nyo yung mustasa nito, GoFam, oh. Lalapad nung ano. Lalapad nung dahon. So pupunin natin to. Ito yung talong natin. Yung ginawa ko naman sa talong, di na ako nag-prune. Actually, pwedeng i-Y prune sana to eh. Basta ang ginawa ko lang dito, GoFam, tinanggal ko lang yung, yung unang ano. Pero saka na yan. Ito na lang muna para hindi magulo yung usapan natin. Ayan. Tapos ngayon, ika-cut ko ngayon yung sucker. Ito, ka-cut natin tong merong uh, merong sucker, GoFam. Ayan, sorry ah. Yan, isa. Okay, itong sucker na to, GoFam, tong ano, ilalagay natin sa may tubig. Sa merong tubig, ayan. Sa, saan ba yun? Tinuturo kanina. Ito. Sucker din to. Dalawa. Yun, nalaglag pa. Okay. So, dalawa. Tapos, itatanim natin to after natin na mai, maibabad. So, ganun lang, GoFam. Paulit-ulit lang. Okay? So, yun. Walang, walang farmer na ano, nagugutumin. Walang taong gugutumin kung marunong kang mag, ano, magtanim.